Hello guys, our client for today having a root color with full head highlights. So first, syempre, ang gagawin natin sa kanya is ipaparoot natin yung color niya. Since ang gusto niya guys is ayaw niyang mahalata yung gray hair niya kapag ka tumutubo na. So ang sabi ko sa kanya, I suggest na i-highlights natin at pinuha natin ng konti yung streaks ng highlights para kapag ka humaba yung hair niya, hindi masyado mapapansin yung white hair niya. So ayun guys, eto na nga. Tapos na ako mag-highlight sa harapan niyan. Sa likod na lang yung inaantay ko. So guys, kung gusto ninyong magpa-highlights at gusto ninyo na maganda ang hair ninyo, expert ang gumagawa dito sa Mane Street Salon. I-try ninyo guys, worth of three thousand five hundred, avail our promo. three thousand five hundred any length. May kasama pang hair treatment. So what are you waiting guys? Ayan ang kinalabasan guys. Very soft and very subtle ng color niya with full head highlights. Ayan guys, napakaganda. So what are you waiting for guys? Visit na kayo dito sa Mane Street Salon. Located at L, L two zero two six Silver City one, uh, Ortigas East, Ugong, Pasig City. So yun guys, magpabook.